Boss, tapos na yung pinapagawa nyo.
Good. O, paano? Pasok na. Bilis mo ah.
Siyempre. Hoy! Alis nga kayo dyan! Gising, gising! Mahiga ako! Bilis, bilis! Moira? Moira! Oh! Ano na naman ang ginawa mo? At bumalik ka dito! Alam ba yan ni Madam Lotus?
Pwede ba? Hindi ako si Moira. Si Morgana ako, half-sister niya.
Weh! Ikaw si Moira, sure ako! Eh, may nabago lang naman konti dyan eh, sa ilong mo, tsaka dyan sa ipin mo.
Hindi nga ako si Moira, hindi nga kita kilala eh.
Ma! Ma! Asan na yung abogado? Ma, tulungan mo ako!
Ito, hindi mo kilala? Si Bogart? Marami tayong pinagsamahan ah. Gusto mo ipaalala ko sa'yo kung ano yung mga ginawa namin sa'yo ni Madam Lotus? Naanyan pa ba yung peklat mo?
Lotus, please don't do this to me!
Bilisan mo.
Wag, please! No! No, no, wag, please! No!
50 pesos!
Dapat tamaan to sa mukha!
Oo!
Ano ba? Hindi nga ako si Moira. Tantanan mo nga ako.
Ano ba yan?
Bogart, ano ba yan? Natutulog ako.
Tignan mo! Si Moira! Si Moira! Yung ilong lang ang naiba.
Sino?
Tignan mo!
Si Moira ba yan? Eh, parang iba yung ilong eh.
Gusto mo patunayan ko? Hawakan mo.
Sandali, sandali. Anong gagawin niyo sa akin?
Tignan mo, papatunayan ko ha!
Tama mo ba ako? Sandali, sandali! Ay!
Hoy, bitiwan niyo anak ko!
Mama, what took you so long?
You're free now. You're free now, my Yes, I'm sure.
Are you sure?
Officer, palabasin niyo na anak ko. Dali!
Sir. Ma. Labas na tayo dito. Bilisan natin, please!
Hoy, Moira! Magkikita pa rin tayo!
Si Moira ba yun?
Si Moira nga! Sure ako.
Buwisit talaga yung Robert na yan. Kesa ako pa raw nagturo sa kanya kung paano makalusot sa batas.
Di ba tama naman yung sinabi niya?
Pwede ba, ma? Huwag ka nang dumagdag. It's bad enough na hindi na nga nakulong si Lynette. Sakit-sakit pa ng ulo ko.
Stress?
Dahil sa sabunot ng tiyahin ni Lynette. Walang hiyang matandang yun. Makakalbo pa ata ako dahil sa kanya eh.